Another day, another game na naman tayo mga doy. Ang layo talaga ng nilakbay ko mga doy para matulungan ko lang talaga yung kakampi kong nasa kabilang ibayo. Sulit din naman pala yung paglalakbay natin doon mga doy.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
Sinabihan ko yung MM namin dito na balik ka na sa lane mo doy. Pero nandito din pala yung Leslie, lumipat din pala ng lane kaya nandito din pala yung MM namin mga doy. Napaka-bright talaga ng MM namin mga doy, na-predict talaga niyang lilipat ng lane yung Leslie. Kaya lang yung paglipat niya, ayun, humiga din naman pala. Hindi pala na-predict ni Leslie na hihiga siya doon.
Dodos por dosin kita.
Nagawa na pala sa pagong kaya tamang-tama lang din talaga yung pwesto natin mga doy ah. Sure bore talaga to, may mabibigyan tayo ng discount dito. Kaya lang yung kamao ko mga doy, hindi alam kung sino yung uunahin sa dalawa na yun. Pambihirang kamao yan, na-distract pa.
Okay.
At ito na naman mga doy, nagkagulo na naman sila. Saktong-sakto na naman in taon yung pwesto ko. Parang sinadya na naman talaga na bakit nandito yung mga paa ko sa bottom lane mga doy. Sus Mariosep, lagi intawon. Na-predict ng mga paa ko na may kaguluhan pala dito. Naku po, Derot, wala ka nang magagawa, doy. Akin ka na, doy. Ano ba naman yan? Nilista ko na. Buburahin ko pa. Kiis pa more.
Gusto mo, loo sa
Tamang tago na lang muna ako sa tanglad mga doy. Kung sinong lalabas dyan, alam nyo na mga doy. Ako'y ang isang mata lumabas. Impas na to mga doy. Naku po mga doy, nagkamali pala ako. Dito may balak talaga silang basagin yung tore namin dito sa top lane mga doy. Pero siyempre, hindi tayo papayag dyan. Eh kaso nabasag pa rin talaga mga doy. Dili kids, abuti na lang talaga tumungtong in taon yung Angela. Napakabuinas ko naman. Maraming salamat Angela ha. Tapos andito din yung Cyclops mga doy. Kaya konting ingat na lang talaga ako. Kasi bago pumasok yung mga kamao ko mga doy, bawas-bawas talaga ako. Grabe naman yan. Nabisyonan pa ako ng Cyclops dito mga doy. Kaya yung blue lang kristal niya, salong-salo ko talaga. Tapos hindi pa ako nadala mga doy, pinasok ko pa. Hindi ko alam kung mabagal ba talaga yung kamao ni Paquito mga doy. Tuwing pumapasok kasi ako kay Cyclops, lagi taon akong nababaliktad. Kaya sobrang gigil talaga ako kay Cyclops mga doy. Sa totoo lang, kapumatong na nga in taon yung Angela dito. Kaya lang, nakita ko yung Cyclops na sa tagiliran mga doy. Ayan na naman pinuntahan ko. Pero tinarget din pala niya ako mga doy. Ay, hindi na to makakatakas. Pero bakit ganun? Nadapa na naman ako. Ang sakit niya maglambing. Kaya sabi ko, hindi na pwede to pag laging ganito na lang mga doy. Hanapin ko yun. Agoy, nandito na naman siya. Ano to? May GPS siya sa akin?
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Cameraman, bago ko basta.
Nung pagliwanag ng kapaligiran ko mga doy, sabi ko sa sarili ko talaga na parang hindi na talaga maganda tong mga nangyari sa akin. Kaya kailangan mag-relax muna ako mga doy. Exhale, inhale. Exhale, inhale. Hala ka. Anong nangyari doon? Ba't nakadalawa ako? Nag-exhale, inhale lang naman yung ginawa ko doon ah. Nakita ko yung Cyclops mga doy, nasa mid lane. Kaya agad-agad na talaga akong pumunta mga doy. Hindi kasi pwedeng matulog akong hindi ako makabawi dyan. Pag hindi ako makabawi mga doy, baka hindi ako makatulog. Kaya pinaramdam ko lang din sa kanya kung paano din ako maglambing. Give and take lang kasi mga doy, pag lambingan na yung usapan. Kaya dito narinig ko na naman yung victory!